Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. And sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa position paper at kung ano yung mga kasama dito kapag ipinasa natin. Ano? <clears throat> Ang discussion natin, iikot syempre sa Rule 5 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure, particularly sections 9, 10, and 11. Ito ay base sa tanong ng isang subscriber natin na kung sa position paper daw ba ay dapat lagyan na ng mga ebidensya, no? Bago natin discuss yan, panoorin niyo muna ang shout out natin sa ating mga masugid na taga-subaybay dito. <clears throat> Well, quick run through lang doon sa ating proseso sa labor case. So, di ba, nagsena kayo, hindi nagkasundo sa Sena, bibigyan ng referral, magpa-file ng formal complaint. Tandaan niyo yung formal complaint kasi magre-refer back tayo dyan. Pag diniscuss na natin yung Section 11 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure. Then, ira-raffle, malalaman kung kaninong arbiter, si labor arbiter magsiset ng two mandatory conferences. And then, pag hindi nagkasundo, filing ng position paper. So, ganun ang proseso. Nasa step na to na ito na tayo, no? Yung filing ng position paper. Okay, ang sinasabi ng ating Rule 5, Section 11, the labor arbiter, no, subject to sections 9 and 10 of Rule 5, shall direct the parties to file their position paper simultaneously if they fail to settle in the two mandatory conciliation mediation conference, no? So the position paper dapat verified daw yan, no? And then the parties shall include the <clears throat> supporting documents and the affidavits of their witnesses. So sabi dito, subject to sections 9 and 10. Ano ba yung sa section 9? Sa section 9, sinasabi dyan na kapag hindi nagkasundo yung mga parties, mag-proceed na si labor arbiter sa ibang items ng para sa Conciliation Mediation Conference na nakasaad sa Section 8. So atras tayo ng isang section pa. Sinabi ng Section 8 dyan, Kung ano yung mga purpose ng Mandatory Conciliation Conference. So, syempre, dahil hindi naman nagkaroon ng ibang settlement or nagkaroon ng settlement, yung ibang items dapat ayusin ng labor arbiter, like real parties in interest ba yan? Tama ba yung mga pinagdedemanda na yan? Pangalawa, eh, ano yung issue? At isi-simplify itong mga issue na to. So, yun ang mga ganong ano, kung hindi naman nagsettle, o sige, o tama ba tong ano, ikaw ba ito nagdemanda, o kailangan bang mag-amend, ito ba yung mga causes of action mo, no? So, ibig sabihin, inaayos, no? Inaayos in preparation for the filing of position paper for adjudication later on. Now, going back to section 11, sabi dito, the party o the position paper ng complainant shall include only those claims and causes of action stated in the complaint. So this is the reason why kanina sinabi ko, natandaan ninyo yung sa complaint. Kasi if you look at the complaint, meron dyan mga nakalagay na causes of action, claims, no? Chine-checkan mo, di ba? So, sa money claims, halimbawa, meron kang dalawang grupo, non-payment saka underpayment. Tapos may listahan kung ano ang underpayment mo or non-payment mo. 13th month pay ba yan, holiday pay ba yan, overtime ba yan, etc. No? Tapos sa <clears throat> claims reliefs mo, yung mga ganyan, nakalagay naman dyan. Ano yan, illegal dismissal, constructive ba yan, actual? Ano ang gusto mo ngayon as a relief? Reinstatement or not, no? Separation pay, damages, attorney's fees, yung mga ganon. So, kapag ka nag-submit ka ng position paper, huwag ka nang lumabas doon sa mga pinaglalagay mo sa complaint. Although may mga Supreme Court decision na nagsasabi na the parties can still discuss sa kanilang position paper yung mga items na hindi naman nakalagay sa kanilang complaint. But, syempre, pag si labor arbiter stricto, eh, sasabihin yan, eh, nakalagay sa 2011 NLRC rules, no? Pwedeng hindi niya na i-entertain yan. So, make sure na sa complaint pa lang, lahat ng gusto mo ilagay, iisasama mo dun sa complaint. Kasi, mate-technical ka kung inilagay mo sa position paper mo yung hindi naman kasama dun sa nilagay mo sa complaint na claims and causes of action. So, sabi natin kanina, dapat verify din yung iyong position paper. Now, sa position paper, Simultaneous ang pasahan niyan, ibig sabihin kaliwaan, ano? Akin na yung sayo, ito yung sa akin. So kaliwaan, simultaneous. Then within 10 calendar days or so, no, may minsan si labor arbiter may sariling timetable yan na ginagawa, mag-submit ang parties ng kanilang reply. No? Nakalagay naman yan sa minutes. No? Pagkatapos ninyo magpasahan, gagawa ng minutes yan, picturean mo para may reference ka. No? And then, tandaan mo, i-calendar mo kung kailan susunod na pasahan. No? So, yun ang rule natin sa position paper. Ilagay mo dyan yung mga supporting documents kasi yung supporting documents saka affidavits, kung meron ng mga testigo mo, they will constitute as direct examination. No? So, kung sa korte na regular court, regular procedure, may mga napapanood kayong parang mga testigo na inuupo sa witness stand, yung even sometimes yung plaintiff o yung defendant nakaupo sa witness stand tapos tinatanong. Dito sa labor case, walang ganon, no? Kasi instead na may iuupo, yung mga affidavit na at saka mga supporting documents na ang isinasama sa position paper that will serve already as testimony nung nag-complain, nung respondent at ng kanilang mga testigo, no? Yun na yung pinaka-testimony, ha? Doon sa ano kasi may judicial affidavit sa regular procedure, tapos tatanungin ka sa judicial affidavit, do you remember having executed a judicial affidavit? Etc. Oh, so sabi niya, "Yes, sir." Oh. If I have to produce a copy of the judicial affidavit, will you able to recall it or identify it, etc. Ganyan. Oh, so I have here a copy of the judicial affidavit. May ganon. Sa labor case, wala na mga ganyang paikot-ikot pa, no? Direct na sila. So, ilagay mo na dyan, isama mo na. Kaya, ang sagot dyan sa tanong mo, ang position paper mo, dapat lagyan mo na ng lahat ng ebidensya na gusto mong sabihin. Diyan mo ilalagay yan. Hindi mo nga kailangan magdala ng mga ebidensya sa Sena or sa conference kasi hindi ka naman tatanungin dyan sa merits ng kaso sa Sena tsaka sa conference kay labor arbiter. Kasi ang objective ng mga yan is to facilitate the expeditious settlement of the case. So, hindi para i-adjudicate or husgahan or decisionan yung kaso. So, sa position paper, iyan ang isa sa pinaka-importanteng papel na kailangan mong ipasa sa labor. No? So, take note, ang sabi naman dyan sa section 10 na nire-refer dyan sa section 11 about position paper, sabi niya, yung parties na hindi makapag-attend ng mandatory conferences, di ba? Si complainant kapag hindi naka-attend ng two mandatory conferences, then madidismiss ang kaso niya without prejudice. Sa part naman ni respondent, kapag hindi siya naka-attend Eh, madideemed waive niya yung right niya to file the position paper. So, yun yung mga effects. Okay? So, yan dapat natin tandaan sa position paper. It's one of the important pleadings na maipapasa mo kay labor arbiter. You have to put lahat ng mga ebidensya na meron ka. Screenshot, photocopy ng screenshot. Kung may video ka, ilagay mo rin dyan. Affidavit ng testigo mo, copy ng contract mo, copy ng termination letter mo kung meron, chat, FB Messenger, mga ganun lahat, electronic documents, ipaprint mo yan. Kung kailangan nyo ng tulong sa pagpapaprint ng mga ganyan, pumunta lang kayo sa office. Mga staff namin sanay na sanay dyan. Matutulungan namin kayo kahit saang platform pa yan. Pwede namin i-print para sa inyo. Alright, so guys, I hope you learned something from this video. And again, share this with your friends, your colleagues, or any person you think may benefit from this information. And if you found this helpful, no, makatulong sa inyo, para makatulong naman sa iba. So with that, thank you very much, and I hope to see you in my next videos. God bless.